Nagpasalamat si Lanao del Sur First District Representative Zia Alonto Adiong sa mabilis na pagresponde ng puwersa ng pamahalaan matapos ang sumiklab na kaguluhan sa Tipo-Tipo, Basilan. Dumating na rin sa lugar ang tulong ng D S W D sa mga naapektuhang mamamayan. Si Jap Regala sa detalye.
Nagpaabot ng pakikiramay si Lanao del Sur First District Representative Zia Alonto Adiong sa mga pamilyang nawala ng mahal sa buhay matapos ang nangyaring putukan sa Tipo-Tipo, Basilan. Ayon sa Armed Forces of the Philippines, nagsimula ang kaguluhan sa isang rido-related conflict o away sa pagitan ng mga angkan o pamilya. Sa ngayon ay nananatiling walang pasok sa mga eskwelahan, government offices at mga trabaho sa naturang munisipalidad. Sa ngayon, under control na ang sitwasyon sa naturang lugar ayon sa A F P. Patuloy nila ang pakikipag-ugnayan ng kasundaluhan sa Philippine National Police, Basilan Council of Elders at Moro Islamic Liberation Front o M I L F para maibalik ang katahimikan at kaligtasan ng komunidad. Ayon naman sa lokal na pamahalaan ng Tipo-Tipo, patuloy pa rin ang sinasagawang negosasyon sa magkabilang panig ng grupo. Nagpapasalamat naman si Representative Adiong sa mabilis na aksyon ng Armed Forces of the Philippines para sa pagtatanggol sa mga sibilyan. Bukod dyan, nagpasalamat din si Adiong sa agarang pagresponde at mabilis na koordinasyon ng mga otoridad sa lokal na pamahalaan. Samantala, dumating na rin sa Basilan ang mga food packs na hatid ng Department of Social Welfare and Development bilang paunang tulong sa mga napilitang lumikas dahil sa tensyon sa lugar. Lula ng dalawang delivery truck, aabot sa dalawang libo at limandaang kahon ng family food packs ang ipinamahagi sa mga apektadong pamilya. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Jap Regala, Congress News.